Lebron may reklamo sa mga referee ng N B A. Madaming pagkakataon ng Lakers na makuha ang panalo sa mga laro nila kontra sa Denver. Dahil sa first half ng laro ay palaging nasa kanila ang kalamangan. Kinukulang lang talaga sila sa dulo. Pero ayon kay Lebron sa kanyang interview kay J J Redick, sinabi ng Lakers superstar na sa playoffs allowed ang mga team na mas maging extra physical. Pero nung series nila sa Denver, hindi daw sila allowed na mas maging physical at pakiramdam niya daw na parang regular season lang daw ito.
In the playoffs, you're allowed to be a little bit more physical. Well, as I've seen in all the other series, in our series, it felt like a regular season game. But whatever, that's beside the point.
Nagbiro nga itong si Redick kay Lebron na sinabi pa ito ng player na mula sa team na may greatest free throw disparity sa N B A sa huling dalawang season.
The guy whose team had the greatest free throw disparity in the N B A the last two seasons.
Tumawa na lang itong si Lebron kay J J Redick. Anong masasabi nyo sa sinabi ni Lebron mga tropa patungkol sa hindi daw pag-allowed ng mga referee na mas maging physical sila laban sa Denver Nuggets? Dito naman tayo mga tropa sa Game three ng Denver Nuggets at ng Minnesota Timberwolves. Down two zero nga ang defending champions, nagpapakita nga ang Nuggets ng kanilang best start ngayong playoff sa game na ito. Halos maitabla na nga ni Murray ang kanyang produksyon nung Game two sa first quarter pa lang. twenty-eight twenty end of first quarter, eight to zero din para sa Denver Nuggets. Yan nga ang biggest lead nila sa series na ito. At hindi nga sila huminto dito mga tropa. Midway sa second quarter ay umangat na sa twenty points ang kalamangan ng Nuggets. Maganda pa din naman ang depensa ng Timberwolves. And much better offense para sa Nuggets at wala din silang kahit isang turnover. Hindi makakuha ng matinong rhythm ang Minnesota hanggang sa natapos na nga ang first half sa score na fifty-six to forty-one, fifteen point lead para sa defending champions. Sa pangunguna ng eighteen points si Jamal Murray, twelve points si Porter Junior at seven points, nine rebounds, six assists ni Nikola Jokic. Si Edwards nga ay nakascore lamang sa nine points mga tropa. Sa second half naman ay tuloy lang nga ang mainit na performance ni Jamal Murray at ng Denver Nuggets. Kahit nasa likod na nga ng backboard si Murray ay pumapasok pa din ang kanyang mga tira. Mukhang maganda nga ang epekto sa kanya ng calf injury ng apat na araw na pahinga in between games two and three. Sa game na ito ay nagising na din si Porter Junior at K C P. Much better help nga ang natatanggap ni Murray at Jokic. Habang si Edwards naman ay nagtala din nga ng ten points sa quarter na ito, ngunit hindi sila makakuha ng magkakasunod na puntos kaya naman hindi nila maibaba ang kalamangan. Ang maingay na fans ng Minnesota Timberwolves kanina ay nanahimik na at wala na itong ingay nang lumobo na sa twenty-nine points sa lamang ng defending champions at binasag nila ang number one defense sa buong N B A.
Sa uli ay naipakita talaga ng Nuggets ang puso ng isang kampiyon sa game na ito at binigay nila sa Minnesota ang kanilang unang talo sa playoffs in a very dominant way. Ngayon ay pumunta naman tayo sa third game ng Indiana Pacers at ng New York Knicks. Up two zero nga ang Knicks at pinapakita nga ng Pacers ang desperation na ayaw malagay sa three zero deficit sa game na ito. Nagiinit nga si Tyrese Haliburton at pinapangunahan niya ang opensa ng Pacers while also controlling the pace. Nahihirapan nga si Jalen Brunson sa kanyang injured sa paa at sa depensa ni Aaron Nesmith. Subalit matinding spark off the bench nga ang nakuha ng Knicks kay Alec Burks na nagtala ng thirteen points sa first half. Kaya naman kahit nangiinit na si Haliburton ay dikit pa rin ang first half sa score na sixty-three fifty-eight, five-point lead para sa Indiana Pacers. twenty-three points si Tyrese Haliburton with five three-pointers at twelve points each naman kay Turner at kay Siakam upang pangunahan ng Pacers. Sa Knicks naman ay fifteen points si DiVincenzo, thirteen points si Brunson at ganun din kay Alec Burks. Sa third quarter naman ay gumawa ng seventeen points si DiVincenzo upang mabawi ng Knicks ang kalamangan at tinulungan din siya ni Brunson at ni Josh Hart. Napakatinding intensity nga ang pinapakita ng both teams. Napakadikit nga ng game na ito hanggang sa mga huling segundo. Ngunit clutch three-pointer ni Nembhard ang tumapos sa Knicks at nakuha ng Pacers ang panalo sa score na one hundred eleven to one hundred six. Hindi ko alam mga tropa kung paano tatapusin ito. Basta wag mo kalimutan mag-subscribe at mag-follow sa aking channel at paki-like naman ng video. Maraming salamat tropa. Peace out!